Ano ba yung gusto mo sa isang lalaki?
Wala. Ay, ano, mm, mabait. Yan lang.
Ayusin mo, huwag ka patanga-tanga. Mahirap maghanap sa panahon ngayon.
Hindi, mabait at saka ano, loyal yung lan. Yun lang, wala nang ano iba.
Ah, mabait at saka loyal.
Oo.
Mabait pala tsaka loyal.
Loyal. Oo.
Oh, bakit ka nandito sa line ni two point zero?
Hahanap ako.
Oh, bakit? Di na kaya?
Hindi na kaya.
Ilang taon ka na?
thirty-nine.
Diyos ko, malapit ka na po matanggal sa kasarapan.
<laughs>
Diyos ko po, ano, paubos na po yung dugo mo.
Hindi, pataas ang pataas, high blood eh.
Hindi na rin magkakabenta sa'yo ang mercury tsaka mga pharmacy. Kasi magtitiis ka na lang sa panty, wala nang sapin.
Oh, grabe to.
Pinagdarasal ko na hindi ka early retirement.
Oh my God. Hindi.
Okay. Ano ba yung, ah, so, thirty-nine. Medyo mahirap-hirap ang kalagayan mo, pero pwede pa yan, ah. Mm-mm.
Grabe. Ang hirap ano yan, may cancer.
Ano ba yung gusto mo sa isang lalaki?
Wala. Ay, ano, mm, mabait. Yan lang.
Ayusin mo, huwag ka patanga-tanga. Mahirap maghanap sa panahon ngayon.
Hindi, mabait at saka ano, loyal yung lan. Yun lang, wala nang ano iba.
Ah, mabait at saka loyal.
Oo.
Mabait pala tsaka loyal.
Loyal. Oo. Ay, nakakita ko, artista na ako. Hello. <laughs>
Ilang taon ka na?
thirty-six na po ako eh.
Okay lang yan, sir.
Mm.
Si ma'am thirty-nine years old na, pero pwede pang gawa ng paraan yan.
Oo.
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 Ah, okay lang ba, ma'am, si Sir ah, Ermitanyo?
Ay, okay lang yan.
Oo, okay lang to, ma'am. Balbas pa lang, titirik na mata mo dito.
Oo. Yes. Mm. Taga saan ka?
Ay, magandang gabi.
Magandang gabi din sa iyo. Mm, taga saan ka po?
Ako, Negros po ako.
Ah, Ilonggo.
Ilonggo, pero may isa na akong anak, single dad ako.
Akala ko Ilonggo, pero di Puga.
Pwede ampunin yung anak mo. <laughs> Kasal. Mm.
Hindi ako.
Mm. So, kasal ka, sir?
Hindi.
Ah,
Ah, muntik na.
ah, sige, sige.
Mm.
So, si ma'am na siguro yung ah, dahilan para ikasal ka.
Muntik na rin hakot.
Uy. Okay lang ba yun, ma'am, Ma'am Diana? Ikaw yung magiging daan para ma- maikasal siya?
Oo, oh, okay lang.
Tapos maghihiwalay din kayo?
Ala, <laughs> double dead.
<laughs>
<laughs>
Joke lang. Sige, sir. Continue, sir.
Mm.
Eh, taga saan po kayo?
Ah, Mindanao po, ah, Cagayan de Oro.
Ayan. Ah, Bisaya.
Yes.
Magasinabot dito ni.
Ang kasinabot jud.
Mm. Unsay imong trabaho?
Saan pong bansa kayo ngayon?
Ah, nasa Qatar.
Qatar.
Ano, formal. Grabe ka formal.
Yeah, okay ra nimo kuan L D R di ay. Oh, okay lang magbisaya.
Mm. O, ta- try na to oy kung L D R kung mag-work ba? Di ba, sir?
Alam mo, sa L D R, wala namang problema. Di ba? Basta magpakita ka.
Oo ah. Eh, yan man ang ano talaga.
Ah?
Pakita lahat. <laughs> Pakita lahat. Wala nang ano.
Hindi, magpakita ka ng ah, kagandahang asal at ah, pag-aalaga.
<laughs>
Hmm.
Ay, package deal na yun.
Open-minded si ma'am ba?
<laughs> Lahat.
Positive, sir. Positive.
Pa, pa, positive laging two thousand ang ano, tira.
Magpapakita pala to.
Ala, hindi naman sa ano mga, mm, papakita of course.
Pakita ba yung kagandahan ng loob?
Oo, naman.
Kung maitim o maputi. Ang pinakamatindi, makita mo rin kung may buhok o wala.
Ay, oo.
Maputi si ma'am, makinis yan.
Oy, di ka sure. Di ka sure.
Hindi ka sure. Hindi, hindi ka sure kasi ano ako eh.
Di ka sure.
Hindi ka sure kasi ah, may ano kagid ako.
Makinis yung balat niya.
Oy, di lahat ng maputi. Maputi din. Mm.
May kagid ako eh. Ang dami kong kagid allergy. Yeah. Hindi, hindi ka sure na makinis. Pero nagluta ako eh.
Sige, sir, kausapin mo sir.
Mm.
Kailan ang balak mo umuwi?
Mm, January.
January.
Yeah, January. Yes.
Alanganin na.
Ha? Bakit?
Ano naman?
Walang
Ano, ano
Hindi pa ako
problema.
naman?
makaka...
Pag, pag ah, halimbawa man, hindi natuloy ang plano mo, ako magtutuloy para sa'yo. <laughs> Okay, okay ba yun?
Hindi naman sir.
Bakit ano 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 kasi ang ano mo, mga plano mo, bakit alanganin? Anong problema?
Kasi ano ngayon eh, nagpa-process pa ako ng papel ko for renewal. So, six months pa bago ma-approve yan.
Ay, anong ano mo work?
Hmm?
Anong work mo?
Work ko sa kusina.
Ah, manager in the kitchen.
Ibig sabihin, siya yung tagahain. Diana, ikaw yung tagakain.
Hindi, manager in the kitchen din ako.
Hmm.
Dito.
Sige, sir.
Ah,
Ihain mo yung specialty mo, itlog tsaka hotdog.
mm,
Omelette ko.
grabe talaga.
Marunong ako gumawa ng omelette eh.
Hmm. Itlog, di ba? Omelette?
Si seaman ka po?
Hmm.
Seaman ka po? Seaman?
Hindi.
Sige, ma'am.
Land-based ako, hindi ako seaman.
Ah, kasi yung
Ano
Si Manolo ko lang.
ex, kasi yung ex ko seaman yun eh.
Pwede yun.
Hmm.
Mm.
Pero Diana, okay lang ba si Sir Ermitanyo? Kung sakali.
Okay lang. Ay, ang, ang gwapo niya tapos may uh, work. O di, okay lang.
May balbas pa, konti lang po ang uh, lalaki may ganun.
Oo. Hindi man ako mapili kahit man ano, kahit man um, kulang.
Di ba?
Kulang sa
Basta
Balbas pa lang.
parts.
maintindihan lang, sir.
Ah,
Bal- Pag balbas pa, hanapin mo na yung sarili mo.
yeah.
Baka sabihin mo ano eh, agoy kagilok.
Ay,
<laughs>
<laughs> Magawa lang mga Bisaya.
Sir, huwag mong ganyanin kasi mahirap yun kasi baka tawagin ng kalikasan, matagal nang walang ano yan.
<laughs> Di, oo. Baka sabihin ba na tawag ito, pagkatapos na sabihin na success, tapos na it's miracle na lang.
Baka mabigla, sir, gapasin daw yung kagubatan.
<laughs> Naintindihan mo, sir? Hello?
Okay na? Kung okay na kayo, i-follow niyo isa't isa, mag-usap na lang kayo.
Okay na po.
Pinala pinalayas, pinalayas na talaga ako ni sir.
Papalo kasi, ma'am.
Ah, sir, ah, sasali ako ha.
Ha?
Follow back na lang po, ma'am.
Okay, ipapalo kita.
Ano, Diana?
Hindi, sasali ako, may ano ako dyan, oh.
Ah, ah, sige, i-message mo lang si ano. Ay, si Buana. I-message mo lang si Ma'am Angie. Okay na, sir, napalo mo na si Ma'am.
Okay na, sir, pinalo ko na po.